Hi! Good morning, good afternoon, good evening around the world. Mag-unboxing tayo ngayon kasi mayroon dumating na box. Galing ng Hongkong. Ayan. Titignan natin guys kung anong laman nito. Oh, grabe ang pagkaano. Nakatakot naman ito buksan. Nakatakot na buksan, oy. Ayun. Oh, grabe ang, ang plaster, oh. Ayun, nabuksan. Ayun guys, oh, ang laman. Yung ano to, yung ibabad mo sa tubig, maglaki ba? Yung hinahalo sa pansit. Yung ano, tenga-tenga, sabi nila. Ayan, oh. Tatlo. Tapos ito. Ayan. Galing sa kumare ko sa Hongkong. Salamat. Ayun, oh. Ito. Ayan. O, diba? Galing Hongkong. Ayan, oh. Oh. Ang tagal palang dumating, mareng. Ano? Seven weeks ba? Ayan. Dito sa U K, ang mahal-mahal nito. Dried mushroom. Ang mahal-mahal ito dito. O, diba? At saka ito, oh. Yung ibabad mo sa mainit na tubig yata to eh. Yung ano, yung tenga-tenga ba? Ayan. Naku, marami na ito. Isang taon ko na ito gagamitin pang lagay ng pansit ba? At saka ito, oh, panglagay ng gulay. Paborito ni Apa, may mushroom. May kaibigan, may kaibigan akong Chinese galing ng, ano, ng Korea sometime. Nagdadala sa akin ng ganito pero iba siya. Yes, I'm coming. Ayan. Oh, diba? Ayan. Oh, salamat, kumare. Alam mo na kung sino ka. Salamat. Oh, diba? Oh. Wow. Ayan. Oh, diba guys? Ayan, salamat. Ayan, oh, Hongkong. Oh. Salamat.